Hay, buhay rider na naman. Ito yung mga araw na kailangan mo na naman makipagdigmaan sa ulan. As usual, kapoteng Batman na naman. O baka may mag-react sa inyo na delikado yan. Delikado naman talaga yan kung kamote ka. Joke lang mga kuys, umiwas ka na lang. Siyempre, dating gawi, bagong ligo, bagong bihis. Oy, bagong pabango na naman yan, boy. Siyempre, wag na wag nyo kakalimutan magpabango para amoy pogi ka, boy. Ang bagong meta ng mga pogi.
Ako si KUYS JHAYR. Hindi ako mayaman, kaya bawal maging tamad.
Ganito rin ba kayo sa tuwing naulan? Sa tuwing naulan na malakas eh, natataranta rin ba kayo tulad ko? Ito yung araw na ayaw ko pumasok kasi nakakatamad. Masarap lang humilata, magyakap ng unan at magkumot ng malamig. Ang hirap din kaya maligo pag sobrang lamig ng tubig. Kaya lahat na nagtatrabaho dyan, ranas na ranas to. Kaya wag nyo sabihin sinungaling ako at tama kayo. Sapakin ko mukha mo. Oh, na-check mo na ba ang lahat bago ka umalis? Yung gloves, isang tabi muna sa bag kasi hindi yan magagamit. Face mask na mamaya basa rin. Hay na kung ulan to. Wala nang ginawang tama, puro na mali. Kaya inabot na sa akin ni Esme itong kapote. Suotin mo na yung face mask, baka magbago pa isip ko. Ang bagal mo kumilos, galaw-galaw. Huwag yung kapote, yung bag unahin mo. Ang gigigil na naman ako sa'yo. Ganito ba kayo mag-setup sa tuwing tag-ulan? Magulo? Ganitong ganito ako sa tuwing tag-ulan. Nagdadala pa kasi ako ng bag gawa ng wala pa kasi akong top box. Baka naman. Good luck sa ating lahat. Ride safe sa inyo. Susuotin ko na yung aking kapote, baka magbago pa ang isip ko. Magmumukha na naman ako netong Batman sa daan ng kawalan. Ay Diyos ko po, kapangit ba? Buti na lang favorite color ko yung napili ko pa. Kung kulay orange ka, ewan ko na lang kung suotin pa kita. Wag na.
Maulan panahon mga kakuys, kaya ganito yung setup natin. Ayan yung panahon, no? Diba? Lakas ng ulan, kaya kayo mag-ingat kayo. Yung setup natin. Ito. Ito na si Buddy. Painit na. Ito si Pogi. Ayan. Ang kulang na lang ni Pogi is JRP na swing arm, tapos TRC na mags, baka naman. Tapos shoutout nga pala kay Rudy Pavier sa kay Norman Castillo. Ingat kayo.
Lalabas na kami ni Pongkan, baka magbago pa ang isip ko. Gabayan niyo po ako, Lord, sa maulan na biyahe. At kayo rin mga kuys, mag-iingat kayo. Maulan pa naman, tanga pa naman ikaw. Biro lang mga kuys, lagi kayo mag-iingat, lalo na't maulan na naman. God bless.